Good morning, good morning, good morning mga ka-riders. Yan. So for today's video guys, it's me again, you're the only one Pigeon Rider T V here in Puerto Princesa, Palawan. Yan, so for today's video nga guys is excited na tayo guys dahil dahil pupunta tayo ngayon doon sa WHEELTEK Palawan. Yun, yes, pupunta tayo ngayon sa WHEELTEK Palawan kasama si Polyet the Rouser natin guys. Yan, so hindi yan mawawala guys si Polyet the Rouser natin. Pupunta tayo doon sa WHEELTEK Palawan para kunin para kunin yung unit. Yun, so, nice, meron tayo kukunin na unit doon guys. So paano ba yan guys? Ligo-ligo muna ako, prepare muna ako dahil sobrang excited na ako. See you later na lang guys. See you, see you later. Ready, ready na tayo. And then syempre magpapabangon na rin tayo guys. Yan, para hindi naman nakakaya sa mga uh, empleyado nila doon. No? So pati na rin to siguro si Polyet the Rouser natin. Pabangon na natin siya. <laughs> Ayan. <laughs> Para hindi nakakaya guys. No? So yun na nga guys, excited na excited na talaga ako guys. So tara, let's go na guys. Punta na tayo sa WHEELTEK Palawan dahil ready ready na tayo guys. You know, you know. So meron tayong ilalabas na unit. Yun guys, so let's G, let's G. Excited na ba kayo? Let's go.
At yun na nga mga katropa at ka-riders, sa sobrang excited natin, nandito na pala tayo sa mismong highway. Ayan, so on the way na po tayo sa WHEELTEK Palawan. So sino pa ba hindi ma-excited niyan guys? WHEELTEK na mismo yun guys. Ano ka ba? <laughs> So let's G, let's G guys. Sa sobrang excited ko guys is nanginginig pa, maski yung balahibo ko nanginginig pa dahil first time natin, first time natin makapunta sa WHEELTEK Palawan. So sa tagal-tagal guys is um, ngayon lang tayo makapunta sa WHEELTEK Palawan upang, upang, upang ilabas yung isang unit. Yes guys, isang unit. So may upgrade na natin ito, idol. Yes guys, may upgrade na natin ito si Polyet the Rouser natin. Ayan, so big big shoutout muna kay Idol dito. Kay Idol, ayan, you know, yung nakakulay dilaw. So yun na nga guys, dito na tayo sa WHEELTEK Palawan. I'm so excited. Excited na ba kayo guys? Ako kasi kanina pa. Dito muna tayo magpa-park. Dito muna natin ipapark si Polyet the Rouser natin. Yan, so nanginginig na naman ako guys. Nanginginig na naman ako. Sino ba naman hindi manginginig guys kapag makita mo yung mga big bike na yun, oh? Hey, nako po, nako po. Nakasarap naman tignan. Hay, nako. Kung meron lang talaga ako, kung meron lang talaga ako, bakit hindi?
<laughs> Kung pwede lahat na lang yan is bibilhin natin. Pero kapos na kapos tayo guys.
Ayan, ayan. So walang walang mapagpupuntahan yung ngiti natin ngayon guys. Ayan. So let's go, let's go.
So alright guys,
Dito na tayo sa WHEELTEK Palawan. Ayan, so excited na ako. Excited na ba kayo? Tara, so punta na natin dito sa ano. Punta na tayo dito sa may loob, no? Gusto ko sanang kumatok eh. <laughs> Ayan guys, so open naman siya. Ah, itutulak na lang natin to. So yun, first time natin pumunta dito. And then first time din natin makapasok dito sa ano, sa WHEELTEK Palawan. Yan, so maganda guys, oh. So ayan guys, no. So ililibot ko kayo dito sa loob ng WHEELTEK Palawan guys, para makita natin yung mga iba't ibang klase ng mga big bike dito and then mga naked bike.
So yun na nga guys, no. Um, bale, naipasilip ko na sa inyo yung iba-ibang uh, big bike dito sa loob ng WHEELTEK Palawan. So meron pa doon sa taas pero saka na natin puntahan yun guys. Yan. So dito lang muna tayo sa baba guys, no. So maraming salamat kay Idol uh, Kimber. Ayan. Puntahan natin siya. So napa nakakalula yung mga motor dito guys, yung mga pangarap natin. No? Someday. <laughs> Someday. Ayan. So shout out, shout out kay Idol Kimber. Idol, maraming salamat sa Idol. Yan, so maraming salamat sa iyo kaya um, nakapasok tayo dito sa WHEELTEK Palawan. Ayan. Kila ma'am, maraming salamat din po.
Jaja.
Yun, shout out po. Hey ma'am, shout out po ma'am. Hello po.
Good morning.
Yun, no?
Here.
Yun, no? <laughs> So ano pang ginagawa niyo dyan mga ka-riders? Um, punta na kayo dito at magbisita kung sakali is maglabas na rin kayo ng unit kung kayang-kaya naman, di ba? So yun lang guys, uh, WHEELTEK Palawan, maraming salamat sa inyo guys. And God bless all. Ayan. So more more blessings sa atin lahat. So yun na nga mga ka-rider, no, mga ka-pigeon rider natin dyan. Ayan, so nailabas na natin yung unit natin guys. Ito yung unit na sinasabi ko guys. <laughs> Siyempre, yung sinasabi nating upgrade, mag-upgrade tayo ngayon ng gulong dito sa harapan. Ayan no, kasi kita nyo naman, pudpud na. At saka maliit, hindi siya tugma doon sa likuran natin na naka uh, one fifty tayo na size. So dito is parang ninety yata yung size niya ito. Ngayon, <laughs> binili natin yung second hand na ano, na gulong. So size nito guys is ang alam ko one ten. Yes, one ten. Yan, by seventy by seventeen. Yan, so second hand, second hand lang muna tayo guys. Um, darating din tayo sa panahon na uh, makakabili rin tayo ng brand new mismo. Kung kayang-kaya na natin makabili ng brand new na gulong, ibig sabihin kayang-kaya na rin natin bumili ng brand new na motorsiklo. Ayan, so kung di nyo po alam, um, yung mga nagiging unit natin is uh, almost o second hand lang po yung mga nakukuha natin. So Um, <clears throat> keep supporting lang guys. Ayan, so supportahan nyo lang po si Pigeon Rider T V ninyo. At may ano rin natin yung mga brand new brand new na yan. So sa ngayon, second second hand lang muna tayo guys, no. So wala naman masama sa second hand, no. Eto, may kakapalan pa to. Matagal-tagal pa to, tatagal pa sa atin to. Ayan. So hanggang second hand lang muna tayo ngayon. Pero someday, someday, someday is makakakuha din tayo dito ng mga um, unit na bago. Ayan. Someday, uh, walang imposible hanggat may pangarap ka. So yun lang guys. Um, maraming salamat ulit sa WHEELTEK Palawan. And then kay Idol Kimber. And then kila Ma'am, yung mga, mga ganda dun sa loob. So maraming maraming salamat sa pag-welcome, pag-warm welcome dito sa akin sa uh, WHEELTEK Palawan. Ayan. So WHEELTEK Palawan, um, thank you, thank you very much. So yun lang guys, thank you for watching. Love you all. God bless you all and babush. Ride safe to all guys. Bye bye.